Ayan guys, napunta ng SM. Kasi may mga bibilihin daw, pero kailangan mabilisan lang ang paggalaw guys kasi kailangan bilisan po kasi wala yan sa plano. Eh, ngayong nakalabas, kailangan ng isali kasi nasa labas na eh. Kaysa magpabalik-balik o hi daw. Ayan po. Hindi ko po alam kung anong bibilhin ng mga taong ito, may papusing-pusing pa. Ayan, ano kayang hinahanap ng mga taong ito? Hindi mo maintindihan. Ayan po, paikot-ikot sila, nagtuturo ng bag. Ano ba talaga itong bibilhin kaya nito? Tingnan natin po. Ayan na, papunta, saan naman ito sila papunta? Kailangan kasi guys, mabilisan po talaga, hindi pwedeng pabagal-bagal. Ayan na po. Ano ba tong pinuntahan nila? Damitan. Ano ba yung tinuturo mo? Ay, damit ata po. Gusto siguro niya. Ayan. Ayun, nakarating din. May napili na din. Ano kaya ito? Ayun. Ano ba to ito? Ay, sando ata po ang hinahanap nila. Ayan. Sosyal. Sigurado, mahal yan. Ayan guys. Yan yung hitsura dito po sa may department store. Ito yung, yan oh. Marami din namang mga taong bumibili. Ayan po. Maganda yan kasi, ayan oh. Ayun, magsuot din tong isa. Ayun, magsukat na siya. Oh, bakit kaya? Baka hindi kasya sa kanya ang size, kaya pinapalitan ni kuya. Ayun, medyo malaki. Naku po, ang problema. Ay naku po. Naku, parang suman. Ops, ano yan? <laughs> Ayun, papalitan niya guys kasi sobrang sikip. Ayan, hanap sila ng ibang size.
Ayan guys, nakapili naman sila. So, nakuha na nila yung napili nila. Tapos, hindi ko na lang po kinuhaan ng video yung ano po, pagbayad namin sa counter kasi po, nagmamadali po kami. So, thank you for watching po.